Ano?
Andun.
May pa. Ah, ay, high-tech talaga kayo ah.
Birthday to me.
Kahit alin dito pwede magamit?
Oh.
Talaga?
Mm.
Pag ganito kaganda, ayaw ko ipagamit ni Lola. Kay Lolo din, dalhin doon.
Oo.
Ilagay na dito, ate.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Teresa. Happy birthday to you. Ayan, make a wish na and then blow the candle.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Teresa. Happy birthday to you. Ayan, make a wish na and then blow the candle.
Ito. Oo, kasi si Lolo gusto na nakatayo ang kanya.
Ayun. It's my birthday cake.
Birthday.
Ano, ikaw magbibigay? Ako magbibigay.
Ate, ikaw na.
Bigay mo doon.
Makausapin na ako ng bonggahan.
Kain ka. Ano na?
Kain na, ate.
Sabi ko, ayaw mo talaga ng video na may filter. Ang ganda nga natin. Ano, ay, sabi ko,
That's not natural.
gusto talaga niya natural din yung eye bags ko nga. Sabi nga ng mama, bakit para ka nang walang tulog dyan? Matulog naman ako, ma. Nakita ni mama yung eye bags ko.
Ate, kainin mo lang sa inyo.
Kain ako kasi nandito kayo. Alangan naman, ako lang kain ng bukas. Kain. Para despedida na rin ito eh. Pag-despedida ng Sunday ng gabi. <laughs>
Sunday, Sunday. Oo, andyan pala pa. Kailangan pa rin.
Morning. So, inanak. Ay, nako. Ay, nako.
Dapat medyo makikita pa kasi yung kwan.
Yung mga ganito.
Oo, yung mga ganyan natin. Ano naman, ipakita mo lahat ng napakakinis na mukha tapos pag makita ka nila
Oo, iba.
Oh, di ba?
Pero hindi na sila,
Ibang-iba ka sa kwan. Picture.
hindi, sanay na sila sa filtering. Mayroon na nga sa ano yung doon sa, di ba, mag-live ka? Mayroon na naman doon.
Pero ako, sa totoo lang, eh, yung asawa ko hindi naninibago eh.